Bakit nga ba bagsak sa medical ang OFW applicants? Mga ka-Health Real Talk, bago ka pa makasampa sa barko ng pangarap o lumipad papuntang bansang gusto mong puntahan, may isang matinding checkpoint ka munang dadaanan, ang pre-employment medical exam o yung tinatawag na PEME. Marami sa atin punong-puno ng pag-asa, pero sa bandang huli, uuwi na lang ng luhaan kasi bagsak sa medical. Ang masakit pa, madalas hindi mo alam na may sakit ka na pala. Kaya ngayong series na to, pag-uusapan natin ang top 11 medical reasons kung bakit hindi pumapasa ang mga aplikante at kung paano natin maiiwasan ito. Kung tutuusin, hindi lang ito basta medical clearance. Ito ay paniguradong kaligtasan mo habang nagtatrabaho abroad at kaligtasan din ng ibang tao. Kaya mahalaga na alam mo na bago ka pa mag-apply kung ano ang mga kondisyon na madalas bumara sa medical approval ng mga OFW applicants. Hindi ito para takutin ka, kundi para tulungan ka na maghanda. Kasi minsan, simple lang ang dahilan kung bakit bumabagsak ang isang tao. At kung na-diagnose o naagapan lang sana, baka pasado na siya. Sa 11 episodes na ito, bibigyan natin ng mas malinaw na paliwanag ang bawat kondisyon, paano ito nadidetect at ano ang pwedeng gawin para hindi ka mabigla sa resulta ng medical mo. Top 11 medical reasons bakit bagsak ang OFW applicants. Una, tuberculosis, may tama sa baga. Kahit healed scar, pwedeng ma-flag sa x-ray. Hepatitis B at iba pang infectious diseases dahil sa high risk ng transmission. Hypertension, high blood pressure, lalo na kung uncontrolled. Diabetes, high blood sugar, risk sa trabaho lalo sa high demand jobs. Kidney problems, madalas nalalaman lang sa urinalysis. Heart conditions, kahit asymptomatic, risky para sa labor-intensive work. Vision problems, mula malabong paningin hanggang color blindness. Hearing loss, lalo kung kailangan ng matinding alertness sa trabaho. Obesity, yung may mga BMI issues dahil sa physical demands ng ibang trabaho. Mental health conditions, kapag nakitang hindi fit emotionally o psychologically. At hernia, luslos, lalo kung nasa singit o bayag, pwedeng maging problema sa trabaho. Sa mga susunod na episodes, himay-himayin natin yan isa't isa. Hindi para mawalan ka ng pag-asa, kundi para alam mo kung paano maghanda at lumaban. Tandaan, sa trabaho sa abroad, hindi lang skills at experience ang labanan, kundi pati kalusugan. Kaya samahan niyo ako sa Health Real Talk special series na ito. Dahil ang kalusugan dapat pinaghahandaan bago ka pa sumakay ng eroplano. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk.
Have a nice day, everyone.